Ikatlong araw na ng pagpapatupad ng mas mataas na multa sa mga pasaway na motoristang dumadaan sa EDSA busway.
Pero sa kabila niyan, meron pa ring mga nahuli. Kabilang na ang sasakyan ng isa umanong dating kongresista. Para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Mandaluyong si Ian Suyu. Ian, ilan ang nahuli dyan ngayong umaga?
Jester, Maui, alas sais pa lang ng umaga nakaabang na ang mga tauhan ng M M D A sa may EDSA busway sa Cubao. At kabilang nga sa mga nahuli nila ay ang isang sasakyan na pagmamay-ari umano ng isang kongresista. Pero kung ikukumpara ang bilang ng mga nahuling pasaway na dumadaan sa EDSA busway sa ku-, nakaraang dalawang araw, ay mas kakaunti naman ang mga nasita ngayong araw. Hindi na nakapalag ang ilang nahuli sa daan sa EDSA busway tulad ng delivery rider na ito. Dahil dyan, nagmulta siya ng limang libong piso na masakit daw sa kanyang bulsa. Pati ang taxi driver na ito, aminadong dumaan din sa busway. Pero hindi niya raw alam na ganito na pala kataas ang multa. Ayon kay M M D A New Task Force Special Operations Unit Chief Bong Nebrija, may nahuli rin na sasakyan na may plakang otso na dumaan sa busway. Ibig sabihin nito, ang pasahero ng sasakyan ay isang kongresista. Pero nang tignan daw nila kung nakasakay nga ang mambabatas, tanging driver lang daw ang laman nito. Dahil dyan, tinikitan pa rin ng driver. Sa ngayon, mas kaunti na raw ang nahuhuli sa EDSA busway. Sa pagsisimula kasi ng pagpapatupad ng bagong rates ng multa, mahigit apat na raang sasakyan na ang nahuli. Kahapon, bumaba na ito sa mahigit two hundred eighty. Jess, Maui, ngayong araw, no, kung ipagsasama yung mga nahuli kanina sa may EDSA busway sa Cubao at dito rin sa may harap ng Mega Mall, eh, pumapatak sa thirty-six vehicles ang nahuli. At karamihan dyan, eh, mga motorsiklo. At ang tanging hiling lang ng M M D A, sana raw eh, tuloy-tuloy nang bumaba ang mga bilang na ito at tuloy-tuloy na rin ang pagsunod ng mga drivers dahil hindi nga naman biro ang bigat ng penalty. Yan ang latest mula dito sa Mandaluyong. Jess, Maui.
Maraming salamat, Ian Suyu.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.